For today's videos, ayan, magluluto naman ako ng binignit guys. Ayan yung kamote, ayan saging, luto na yung saging. Tsaka yung landang luto na yan. Ayan na lang ubi ang lutuin ko at saka kamote. Ayan yung sago, ayan yung langka. Ayan, lagyan natin yung kamote. Lutuin ko muna siya guys. Bago ko siya ihalo lahat para mabilis. Madali lang. Ayan guys, luto na siya guys. Ibalik ko na siya sa kanyang lalagyan. Para yung ubi naman ang lutuin ko. Para paglagay ng gata guys, madali na lang siya. Kasi luto na yung mga kamote, ubi, saging, sago, tsaka yung landang. Lagay ko na ang ubi. Ayan, takpan ko muna. Mga ilang minuto yan guys. Luto na. So ilagay ko na ang sago. Itong ano, tawag dyan, landang. Si landang at saka si saging. Tibugol pa yung landang. Mamaya ko na lang yan haluin pag may gata na siya guys. Tapos, lagay natin ang pinakahuling gata. Ayan.
Yummy, yummy na naman ang aming merienda ngayon, guys. Tapos itong saging. Luto na kasi yan, guys. Kunting ano na lang, mga ilang minuto ang kulo. Lagay ko na yung kamote. Dami na. Dami ng sahog. Landang tibugol pa. Matunaw na yan mamaya pag may mainit na. Tapos huli na yung nakaunang gata at saka yung langka para mabango. Saka yung asukal, sugar. So ayan na guys. Nilagay ko na pala yung pinakaunang gata. Ayan, konting ano na lang yan. Kulo. Yung langka mamaya ko na ilagay, guys. Pagka ano na, kakulo na siya para mabango. Yummy, yummy. Yan ang aking binignit. So, ayan guys, kumulo na. Ilagay ko na ang langka. Kumulo na siya.
Ang sarap. Yummy, yummy. Yummy binignit. Ang sarap ng aking binignit. Yan guys, thank you for watching mga lods. Bye bye. Sa hindi pa nakasubscribe sa akin, please subscribe. Yan, thank you.